Dizon losing the ball. Chan to Garcia.
Pagkakataon na na lumamang ng Pilipino.
KG!
KG GARCIA!
Change favor!
Back to back 3 points para kay KG GARCIA.
3-point lead the Filipino Homes.
Ay, sorry.
De Guzman.
Lamang na ang
Here come KG. Pass to Chan. To Bautista. 14 shot clock. KG. X.
GARCIA Vega! Back to back to back 3 points para kay KG GARCIA.
27-31. You are Dizon to Guzman.
Grabe ang galawan ng KG GARCIA.
Back to Dizon. You want is a shot.
Yuan GARCIA Vega! KG GARCIA! Half court na yata yun. Grabe ang kamay nito. Garcia Vega! 3 points! Panglimang 3 points ni KG GARCIA. Buenafe! Garcia Vega! Pang-anim na 3 points para kay KG. Garcia Vega! Pang-pitong 3 points. KG. Garcia Vega! Pang-walong 3 points.
24 seconds remaining.
2 minutes and 21 seconds.
Here come KG.
Malapit na.
KG.
Garcia Vega! Pang siyam na 3 points.
17-81.
Nalo.
Yes po, coach.
Kaya, grabe, nung ikaw ba'y nagtitraining dito sa dati mong team na Max Phenomenal, talagang ganyan ba ang mga ensayo ninyo?
Ah, yes po, actually, coach, tumitira po kami ng 200 made shots every day.
Uy, grabe.
Every day. Sa 3-point shot. Hindi yun yung parang 200 na tinira mo. Kailangan lahat pasok yun. Kailangan makashoot ng 200 sa isang araw. Yun talaga yung nanda talaga namin. Yun yung pinapapasalamat ko kay Coach Mab talaga kasi talaga na-develop talaga yung shooting ko din talaga, yung mga mindset ko, yung marami, marami, coach.
At saka yung maging mahaba yung pasensya, maging cool.
Yes, yun po, yun po.
Grabe.
Humble lang, humble lang.
Oh, siyempre, nakita ko naman sa ang Max Phenomenal, si Coach Mabs talaga, Ang practice sa mga kahit sa mga ngayong mga bagong player niya, grabe yung training.
Kasi yun po talaga yung ano namin sa Yes po.
Eto, nagpapasalamat sa iyo itong si KG Garcia, Coach Mavs.
Yes po.
Talagang grabe. Yung importante kasi rito yung disiplina sa loob eh.
Yes po, coach.
Kasi pag dito sa loob, ikaw yung asar talo ka, napikon ka, talagang masisira ang laro mo. Pero nakita ko kanina, kahit talaga may konting physical, nakapokus ka talaga.
Yes po, tama. Yes po. Yes po.
Ang KG Garcia, saan ba to sa Pilipinas?
Sa Apalit, Pampanga po, coach.
Uy!
May Colgante.
Mga taga-Apalit.
Tubo, Kabalen, Kabalen, Kapampangan.
Okay, mga Kapampangan, mga taga-Apalit, Pampanga dyan.
Opo.
Grabe ang pinakita ng KG Garcia. KG, bakit sa Pilipinas sa mga mata... Garcia Peña! KG Garcia! Half court na yata yun. Grabe ang kamay nito. Peña! KG Garcia! Half court na yata yun.